Good morning. Magandang tanghali sa inyo. <laughs> Ayan mga kabukid, sinalubong agad ako ng aking mga alaga na nasa labas. Magandang araw po mga kabukids. Uh, ingay. <laughs> Ngayon ay katatapos lang po nung sunod-sunod na malalakas na hangin at pag-uulan ng ilang isang linggo rin yata na tuloy-tuloy ito. Dahil nga po dun sa dalawang bagyong Dante at saka Emong. Pero ayan, medyo maganda-ganda ngayon yung panahon. Pero nag-iwan po ng bakas dito sa amin. Kung matatandaan po ninyo itong ginawa kong kulungan ng itik. Ayan mga kabukid, so yan po yung nangyari. Natumba nung hangin na malalakas. So dahil dyan, wala tayong choice kundi repairin yung ating kulungan. Kaya sa araw po na to, sisimulan ko ulit itong repairin. Katulong ko si Tita B sa pag-aatip mamaya. Itong bubong, tinanggal ko na po. At hinangin din po yan nung unang ano pa, nung unang bagyo na sinundan ng dalawa, yung Crising. Kaya tinanggal ko na para kako mabilis at mapalitan agad. Kasi tinuklap-tuklap din po siya ng bagyo. Ayan na, nasa baba na yung mga ano, mga bubong at saka yung kukob ko nandito na. So yun po ang aking gagawin ngayon. At marami-rami na naman po itong pawid ang kailangan dito. Hindi pa kaya kasing purong yero eh. Medyo may kamahalan din pag yero. So yun, tiyaga-tiyagaan lang. And yan po. Samahan niyo po kami. And mamaya magluluto po si Jinky ng ano, ng biko pang merienda. Mukhang nagugutom na itong mga alaga ko na to eh. Oo. Walang tigil ang iyak. Ay! Ayan po mga kabukid, yung mga itik na kailangan nating ipasok doon sa kulungan. Yung iba nandoon na iwan eh. Tapos ito, na ipapasok na dapat sila. Nagugulo sila sa labas. Sumusunod. Mga fans! Hello! Si Pato nakipag-away eh.
Nagpangagat ang white.
Kanilang news.
Yung white nagapangagat. <laughs>
<laughs> Nabulunan na sa nyug.
Yung balibo ng bagong kagat ng ano, white.
Ako naman. Kawawa ka rin, baka magpayat ka.
<laughs> Exercise. Di na mo bilog.
Mahina rin to kasi yung taga, ano eh, apak eh.
Nag-apak nga, naga-untol-untol. Pati yung kuan mo, kuya, maano na. Ito.
Ako daw.
Ma, aro. Ma, ito dito.
Bilog, ikaw, apak ka dyan. Kailangan ko ng katulong na mag-apak.
Mapur. Tayo na may gipit, aw matigas.
Dito pa, ano, ano, dito. Pabigatan mo dyan.
Yan.
Ayan.
Ingat lang. <laughs> Siguro, kaya may nainaunti kaya siguro. <laughs>
Kahina mo naman, <laughs> kapayatot mo kasi. Kain ka pa.
Gusto mo isang mundo eh, patong mo dito pang bigatan ko.
Isang?
Isang mundo.
Ba.
Kaya.
Isang galon nga ng tubig, di mo na kaya, mundo pa.
Ate Jinky. Ayun na, Ate Jinky, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Wala siyang putol. Ito? Mm-mm.
Ang tanong, maabot ko kaya?
Try mo yan. Kaya mo yan. Naabot mo nga, oh.
Oh.
Kaya pa rin, ah.
Okay na to, pwede na to.
Dalawa lang.
Dalawa lang.
Ay, napulot.
Let's go.
Tara, ikaw na magdala niyan. Mabigat din. Astig, may payong ako. <laughs> Payong ko to. Astig ako.
Mainit?
Walang magasara. Pagka, pagdating natin, ano, hugasan mo na.
Mm-mm. Ayan mga kabukids, na-miss natin magbiko ngayon. Kaya naman, magluluto po tayo ng biko. Para na rin may merienda. Dahil sila Joe at si uh, Tita D nandun na. Nagsisimula na silang mag-atip. At kami naman ni Bilog ang nakatoka sa pagluluto. Ako lang pala. Si Bilog nakatoka sa pagkain.
<laughs> Pa, magatag-abot ako ng recipe mo.
Ate Jinke, nagdating ako kay Mama.
Oh.
Sabi niya, sabi ni Go, ano dyan, hindi ko mapansin kung, kung, kung nag-joke lang talaga si Mama, si Gop.
Ano? Bakit?
Na dyan siya, Tita Nini. Abo, sige siya, sabi niya, sabi niya, buti ka Nini dyan pa, pwede ka mag-abot na, ano.
Ng, ng tawid?
Sabi niya, Ma, pwede ako magsimba.
Oh.
Nakita ko dun pala sa likodan ko, kala ko nag-joke lang sila. <laughs> Kita ko dun sa likod ko. <laughs> Laro. Kapag ganyan-ganyan ko.
Diyan ka lang, huwag ka malikot. Idadarang ko pa to sa apoy.
Ay, lasa hindi ako, hindi ako pinairam yung cellphone.
Huwag ka na mag-cellphone.
Bobo.
Sasakit yung ulo mo.
Nakaraan, hindi ako nagsakit ang ulo ko, hindi naman galing sa cellphone. Hindi ako pinapairam ni Mama.
Saan galing?
Galing?
Sa kakulitan mo.
Hindi. Galing sa ambon.
Ayan, nagpaambon ka kasi. Konti na lang. Maluluto na ang ating latik. Nakatulog na yung aking partner.
Aba, may palatik ah.
Ang pinakinintay namin eh.
May presentation.
Tan-tan-tan! Wow!
Mm.
Hmm.
Merienda mga kabukids.
Merienda na.
Sarap oh.
Merienda ka na? Aba!
May latik.
Sabora. Sabi ko sa'yo, bantayan mo si Mami.
Mami, nanganganak.
Nanganganak na yata.
Halika nga doon. Sobrang bigat mo talaga. Nandiyan na kayo sa sabo.
Kanina dinala ko dito yung kambing na yan. Kasi may parang lumalabas na na puti.
Tama.
Hindi siya ihi eh.
May lumalabas na discharge.
Mamaya.
<laughs> May discharge.
Baka lumabas yung panubigan.
Pumutok na.
Dito ka ba? Dito.
Ang sa gitna ah.
Ikaw ang pinakamatakap.
<laughs> Basta dito sa hindi magkape.
Hindi ko masyadong ginamit yun para hindi masyadong nakakaumay.
Ito yung asukal, di ba? Sarap. Yung latik niya matamis eh.
Ah.
Sarap.
Ba't ito ilagyan niya si Jinky ng mantika, ano pa rin, talagki.
Mantika talaga.
Langis na ano yun, ano. Langis ng latik. Masarap na merienda pag tag-ulan.
Mm. Pero sarap magluto ng biko ngayon.
Tapos umaraw.
Kasi mainit ang araw, no?
<laughs> Umaraw bigla. <laughs>
<laughs> Wrong timing.
Yung feel na feel mo magluto, umuulan. Nung maluto, ang init. <laughs>
Wala na sigurong bagyo.
Wala na. Nakaalis na yata.
Kawaya na naman yun.
Awat.
Asawa. Ito oh.
Asawa pa talaga lagay na yan.
<laughs> Pero sige ako niya.
Tama naman.
<laughs> Sabi niya, sawa.
Kasawa.
<laughs> Asawa. <laughs> Asawa daw ah.
Sawa, yung ano.
Paano pa pala kung hindi kasawa, no?
Kutsara na. Ilang pawid na nagawa natin kaya?
Kala ko nakakaumay. Nakakasawa. <laughs> <laughs> Ano, manganganak ka na? Oo, oo, oo. Amuyin pa. Oo, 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 oo. Manganganak ka na? Ang laki ng tiyan niya, mga kabukid.
Ang lungkot ng trabaho ni Tita B. Boring daw buhay.
<laughs> Kala ko sa dagat lang ito ginagamit. <laughs>
Pati pala sa ano.
Pati pala sa pagbubong dito na rin.
Mukhang marupok na tong kanilang hagdan ah.
Babag mo tapakan sa walang kahoy.
Aw, sorry lang.
Baka gusto mo rin gumulong.
Matindi yung ulan-ulan dito mga kabukids ng mga nakarang araw to, kasagsagan ng ano, pag-uulan. Halos mga lahati yung tubig dito. Kasi nga natanggal na yung mga bubong. Kaya medyo maputik ngayon. So yan, sana pag ano, gumanda yung panahon ngayon ng isang linggo, mabubunga namin to ng buo, tapos saka ulan ulit para hindi na to mababasa. Isang linggo ang kontrata ni Tita B dito eh.
Yan ang matapos natin.
<laughs> Hindi daw kaya ng ilang araw lang.
Bago naman.
<laughs>
Isang araw pa lang yan. Isang pisngi. Isa sana.
Yung?
Magbabantay ng kan.
Pinapabantay ko kay mame.
Bantay niya kung mga anak na.
Sabi ko bantayan niya, baka manganak eh.
Wala yan, yung mga anak ng ganyan. Pag mga anak kasi yan, aligaga na yan. Tapos hingal-hingalin.
Kumakain pa nga eh.
Kahit hindi siya nainitan, hinihingal-hingal na yan.
Hmm.
At kapag mga anak na yan, yung puwerta niya parang may allowance na.
Ah.
Nagagano na siya.
Ano na, three C M.
Oo, nagabuka na ng parang ano.
Namamagaan.
Wala pa yan. Kahit namamaga, kundi pa siya nagabuka na parang nagabuka na. Kabisado ko na yung kambing.
Midwife ka ba ng kambing?
Ako na, kab ang mga itik nandun na sila.
Tambay-tambay lang sila dun ah.
Siya na nga nagpalabas kay Isko.
Ma, paano dyan magpasok?
Tignan mo yung entrance.
Wala kang pambayad.
<laughs> Dandan ka lang ah.
Sugatan ka ha?
Sabi ko, bantayan mo si Mame.
Just it.
Niluto, niluto niya na si mami. Sarap daw ng mami. <laughs>
May gwardiya tanongin mo kay Ite kung saan ang daan.
Upo rin pala kayo dyan. Ako hindi niyo ko upuin.
Buti nandiyan ka, may mag-aabot ngayon.
Yeah!
Yan ang hinihintay namin kanina pa.
Yeah!
Yung mag-abot.
Puka lang dyan.
Mabulasot ka lang dyan sa nabulasutan ko kanina. Buti nakakaano ka na.
Naka?
Nakakadalawang tali ka na. Mabilis-bilis ka na ngayon ah.
Nakadalawang
Kanina tatlo akin eh, sa linya kanya eh. Sabay lang kami. <laughs> Buti ngayon tigdalawa na. Ba, improve na. Si Tita B mga kabukids ang kinuha kong kasama dito kasi mura lang yung kanyang ano, talent fee.
Talent fee.
merienda lang.
<laughs> Merienda lang. <laughs>
Kaso maubusan ka ng pamilya niya sa linggo to. <laughs>
Oh. Yan, ilalim mo. Okay. Ta. Larga. Wow, may pasukat-sukat pa.
Okay.
<laughs>
<laughs> Tapos pag, pag sinukat mababa.
Tabi lang din ang result. Tama rin ba?
Ano yung ginawa mo?
Oo.
Panukat?
Nagsukat nga ako.
Ginawa kong panukat.
Mas mababa ang sukat.
Mm.
Yung kay Tita B nga may pasukat-sukat pa pero ay, ewan kung ano nangyari sa sukat-sukat niya.
Malaglag ka dyan ah. Nagbaba. E di higpit oh.
Hoy!
Mahulog ka dyan.
Mahulog ka! Baba!
Ice.
Diyan ka lang ha, ganyan ka lang.
Yan.
Ang gabi daw tayo dito.
Oh, merienda muna kayo.
Wow.
Ay! Sabi ko na, suman eh.
Sabi ni Bilog, may nakapatong sa taas.
Malagkit.
Biko.
Latik. Ang bango. Sakto yung dating ko ah.
Si Bilog kumain na yan. Sawa na nga.
Ay, kaya pala.
Sawa na daw siya eh.
Ba, gusto ko pa.
Ang bango.
<laughs> Gusto ko pa.
Namoy ko na agad yung latik.
Ah?
Mm.
Maubos mo ba? Sabi mo na umay ka na kanina.
<laughs> Gusto ko pa. <laughs>
Abo. <laughs>
Akan ganto ko na lang, pigisin ko lang.
Malalim doon.
Meron sa ano?
Ay!
Yun doon yung kanyang ano sa ano, sa
Tao.
Asa dati niyang kulungan ano?
lomboy.
Pwede nga doon.
Model na.
Abot! Chikik! Abot, chikik! Ek, ek, ek. Kakanta lang ako. <laughs> Wait lang, wala pa. <laughs> Kakanta lang ako. Abot, chikik.
Abot kasi.
Abot, chikik! Abot, chikik!
Ito. Ay, kawit ko.
Oo, mau. Yak.
Abot, paano kaya ako dito?
Ate, yan, abot mo pa kuya.
Uy, hindi kaya yan. Ah!
Ate, ayun, pakiabot.
Saan?
Yun, dito, lagay natin, baka mabali ito.
Yan! Kaga doble-doble mong trabaho. <laughs> Doble-doble. Saan ko ilagay?
Dito akin na, kung laki kung kaya.
Bilag, tusok. Tusok, tusok.
Tabi dyan, bilog.
Tusok ang buli. <laughs>
Para, ate, alis yan ate. Hindi kuya, kahit pa paano matungtungan mo.
<laughs> Nakabangki.
Bali yan.
Hindi si Kuya Gian nalaglag ikaw.
Gamit.
May mayayari.
May mapapalo. <laughs>
Meow.
Tama pa nga dali naman eh. May trabaho.
Hello, ate Water Lily. Meow.
Anong yaw?
Meow, pagalitan ka. <laughs> Meow.
Lagot, lagot. Hindi na nga nakakapaglaba, ha?
Hindi na nga matuyo yun.
Kab, dyan ka lang. O, O T ka?
O tiga.
Kami uwian na, time out na.
Overnight.